Nangakaupo at nag-uusap sa tribunal ang mga nagpupulong na mga kasapi ng dalawang lapian sa bayan.
Hindi ko naiibigan ang inuugali ng kapitan. Tilang layunin ay ipagpaliban ang pag-uusap sa gugugulin. 11 araw na lamang ay pista na ng San Diego.
Dumating si Ibarra at ang guro. Sumunod ang kapitan na mukhang mainit ang ulo at tuloy-tuloy na naupo sa silya. Mga ginoo, ang layunin ng pulong na ito'y upang pag-usapan natin ang mga bagay na makapagpapasaya sa pista ng San Diego. Halos magkagulo ang pulong dahil sa pag-uunahang makahingi ng pahintulot na magsalita.
Iminumungkahi ko pong lumikha tayo ng mga makabagong palabas na hindi karaniwang nakikita araw-araw at sikaping huwag lumabas sa bayan ang mga salaping gugugulin.
Napagkaisahang sang-ayunan ang panukala ng Batang Kabesa at uyamin ang Tenyente Mayor, ngunit ang kapitan ay pinagpapawisan at hindi mapalagay. Sang-ayon din ako, ngunit ibang nais ng ating kura.
Bakit ninyo kami pinulong?
Bakit ninyo kami pinulong? Iyan ang sasabihin ko sa inyo. Ngunit naunahan ako ni Kapitan Basilio sa pagsasalita. Ang kabataan ay nagsialis. Nilapitan naman ni Don Filipo ang kapitan.
Alang-alang sa isang mabuting layon, nilimot ko ang sarili, ngunit kayo, nilapastangan ninyo ang sariling karangalan upang itaguyod ang isang masama.
Si Ibarra ay nagpaalam sa kasamang guro at ipinaalam na siya'y pupunta sa dulong bayan ng lalawigan. Si Sisa ay lakad-takbong sumagsag na pauwi sa kanyang dampa. Gulong-gulo ang kanyang isipan at hindi mawari kung bakit sa kanya pa nangyari ang gayong kasawian. Pinangaykayan ng takot si Sisa. Nakita niya ang dalawang gwardiya sibil sa kanilang bakuran. Ipinagpatuloy niya ang paglakad na kunway di napupuna ang kawal. Hindi pa siya nakakailang hakbang ay narinig na niya ang tawag ng gwardiya sibil.
Magtapat ka sa amin. Kung hindi ay igagapos ka namin sa bahay at babarilin. Huwag kang magsisinungaling at mamamatay ka. Hinahanap namin ang iyong anak. Ang malaki ay nakatakas, ngunit ang maliit, saan mo dinala?
Mga ginoo, si Crispin po ay matagal ko nang hindi nakikita. Dinalaw ko po siya kanina sa kumbento, ngunit ang sinabi lang sa akin na
Kung gayon, ibigay mo sa amin ang mga salapi at hindi ka na namin huhulihin.
ang mga anak ko po, kahit na naghihirap ay hindi nagnanakaw. Maghalughog po kayo sa aming bahay, at kapag nakakita kayo ng kahit na magkano, ay gawin na ninyo sa amin ang nais ninyong gawin.
Kung gayon ay isasama ka namin sa kwartel.
Si Sisa'y nasa gitna ng dalawang kawal sa kanilang paglakad. Parang pinagtakluban siya ng langit at lupa. Nalimot na siya ng lahat, pati na ng asawa. At ngayon, si Sisa'y tumatangis at itinatangis niya ang kanyang kaapihan. Upang wag siyang makita, ay tinakpan niya ng pamindong ang kanyang mukha at pikit ang matang lumakad. Ang dupikal ng kampana ay narinig ni Sisa. Yaon ang hudyat ng katatapos na misa. Tinulinan niya ang lakad, ngunit ang mga tao ay marami na at siya ang pinagmamasdan. Bawat tinging iukol sa kanya ay nakasusugat sa kanyang damdamin, kaya't patuloy siyang lumakad ng nakatungo. Si Sisa'y 2 oras na nakakulong sa kwartel. Nakadukmo siya sa isang sulok. Gulong-gulo ang buhok at halos mabaliw sa lalim ng iniisip. Tanghali na nang malaman ng Alperes na nakakulong si Sisa. Ang unang iniisip ng Alperes ay pawalang halaga ang sumbong ng kura.
Iyan ay kagagawan lamang ng kura. Kung ibig niyang mabalik ang pera, hihingin niya kay San Antonio.
Halos ipagtulakan ng mga gwardiya sibil si Sisa na ayaw ng kumilos sa kanyang kinauupuan. Muling lumakad si Sisa patungo sa kanyang bahay. Umakyat ng tahimik. Nilibot ng tingin ang kabahayan na parang may hinahanap at muling nanaog. Naglakad nang di alam ang pupuntahan. Minsan pa siyang bumalik sa kanyang bahay. Nakita niya ang pilas ng baro ni Basilio na nakasabit sa dingding at kanyang kinuha. Minasdang mabuti, ngunit parang hindi napuna ang bahid ng dugo. Kinabukasan, si Sisa'y makikitang pagala-gala, umaawit at nakikipag-usap sa lahat ng nilikha.
Mabilis na nagdaan ang 3 araw na paghahanda sa nalalapit na kapistahan ng bayan ng San Diego. Naging bukambibig ng mga mamamayan ang pagdating nina Maria Clara at Tia Isabel.